<clears throat> Hey guys, um, good morning, good afternoon. Kahit nasan man kayo parte ng mundo. So, have a good one everyone. So today, gusto ko lang i-share yung kung paano ako nag-out or kung paano ko nasabi sa parents ko na I'm gay, na I'm lesbian. So, bata pa kasi ako, nakitaan na ako ng mga magulang ko na boyish ako. Based sa kwento ng nanay ko, based sa kwento ng tatay ko. So, my mom and dad, they are aware that I am, you know, like tomboy, boyish, na batang babae. So, that time, nung time ko kasi, back in nineties, di pa ganun kauso yung talagang super label. May label na, pero ang ginagamit pang term is lesbian, tomboy, butch, soft butch. So, I'm not expert about the labels for the L G B T communities. Pero kung i-google nyo, nandyan lahat. Pwede nyo i-google kung ano yung mga tamang pronoun, tamang definition, tamang label. For them, napakahalaga nun. For me, mahalaga din yun, pero it's not a big deal. So, magkakaiba tayo kasi ng preference. Which is, hindi, wala akong gender dysphoria. So, yung iba meron, pero ako wala nun. So, I'm happy with my genital parts. Tanggap ko kung ano yung meron ako. Talagang boyish lang ako manamit. The way I talk, parang something like bossy, parang mataas or malaki yung boses. Pero ganito na talaga ako. This is my, uh, authenticity na talaga. Ito na talaga yung pagkatao ko. Bata pa lang ako, ganito na talaga ako, the way I talk to people na para akong matanda. So, ayun. Going back sa parents ko, hindi talaga nagkaroon ng formal na pag-come out. So, when I came out, parang hindi, hindi one click. Kasi takot ako sa parents ko eh. Yung dad ko, spoiled ako sa kanya. When I was a kid, parang siya yung nagbibili sa akin ng mga laruang panlalaki, damit panlalaki. Kasi nga, he was dreaming, dreaming to have a boy na anak. Gusto niya kasi ng son. But that time, syempre mami ko, hindi, hindi niya naman, hindi naman niya ma-provide yun or hindi, hindi nila ma-provide. Wala silang anak na lalaki. So, ayun, technically, gusto talaga ng magulang ko na magkaroon ng anak na lalaki dahil syempre, sa Filipino tradition o sa culture natin na kapag may lalaking anak, magdadala ng apelyido at nag, nagkataon pa na bunso ako. So, parang kapag bunsong lalaki, parang Yun yung, ano, yun yung magtataguyod ng pangalan. Kumbaga, yun, hindi mawawala. Kasi pag puro babae, lahat, lahat kami babae. So, kapag nag-asawa, mawawala yung apelyido. So, parang yun yung, yun yung parang tradisyon sa aming mga Pilipino. Alright? Tayo, usually, sa mga Asian people. And then, yun na nga. So, yung, yung nanay ko, medyo strict. So, parang one hundred percent siya na ayaw niya ako na maging lesbian, na tumanda ako, na lesbian ako. Tas yung sister ko din na pangalawa, yung sister ko na eldest, tsaka yung pangatlo, hindi nila masyadong pinag-uusapan yun about it. So, parang wala silang pakialam. Pero my dad is my number one fan. So, siya yung unang tao na tumanggap sa akin for who I am. So, parang sa transition na pag-out, hindi ako nagkaroon ng problema eh. Kasi, I know that they know, but I know, for me, it's a hard um, situation to express my my identity that time. Kasi, kasi I don't know how. So, ang ginawa ko lang is, nag-aaral lang ako, naglalaro, nag-focus lang ako sa kung anong gusto kong gawin. Although nakikita naman sa pananamit ko at kung sino yung mga kasama ko, hindi ako yung typical na tomboy na maraming kaibigan na lalaki. May kalaro akong lalaki, pero hindi marami. Pero madami akong kaibigang tomboy. So, marami kami as a group. Tapos, yung pangalawa kong kapatid, medyo strict din siya sa akin about it. Tapos yung mom ko. Pero yung daddy ko na super nag-spoiled sa akin about my haircut, how I dress, how I buy my shoes, anything. Kung anong request ko, laruan, pagkain, kahit ano binibigay niya. Kasi nga, I'm the youngest. I think normal yun sa pamilyang Pilipino. And then, nung tumatanda na ako, lumalaki na ako, nung nagkakaisip na ako, siguro high school days, mas lalong humihigpit yung nanay ko, yung mami ko, na parang kung sino yung kasama kong babae, siguro girlfriend mo yan, sino yan, sino yan, sino yan. Hindi ka pwede umuwi ng ganitong oras, dapat umuwi ka on time, dapat ten, eleven, nandito ka na. Pero minsan, nagbe-break rules pa rin ako. <laughs> Matigas ang mukha, matigas ang ulo. Tapos yung sister ko, sinusungitan niya yung mga friends ko, which is, that time, galit ako. Pero ngayon, na-realize ko, may point naman sila, tama sila that time. Siyempre, nung bata ka, parang gusto mo lang lagi happy, di ba? Actually, hanggang ngayon, ganun pa rin ako. <laughs> And then, yung dad ko, lagi naman niya akong pinapayagan. O, payagan mo na, mag-overnight daw, mag-camping daw. So, siya yung spoiler sa lahat ng family member ko na kaya hindi ako na nahirapan i-express yung identity ko or kung sino talaga ako. So, nung nag, nag-college ako, yun, my dad passed away, parang twenty years na from now.
Ayun, sabi ng mom ko, bata pa lang yan si Marum. Ganyan na yan, lala-, parang lalaki na, kilos lalaki. Gust-, parang gusto niya talaga, it's like a boy. Kasi nga dati, nakita ko yan, umiihi yan sa <laughs> timba na nakatayo. So, naghihintay sila na kung may tubig na. So, akala nila may tubig na. Kasi nawawala dati yung ano eh, nawasa dati. So, may time siya. So, parang alas diyes ng gabi, alas nuwebe darating yung tubig. So, iniiwan siyang nakabukas. So, pag tumulo sa timba, malalaman na, oh, may tubig na. Tapos yun pala, ako pala yun. So, kinukwento nila sa akin yun nung bata. Nung bata pa daw ako, ganun ako. Umiihi ako sa timba na nakatayo. Siguro sa sobrang close namin ng daddy ko, kung anong ginagawa niya, <laughs> ginagaya ko. Which is, I'm not aware that time na ginagawa ko yun. So, basta, wala lang, ginagawa ko na yun. So, nung kinukwento nila yun, natatawa ako. Tapos, may, may instance din na sabi ng mom ko, yung mga kapitbahay nga, kasi I'm always short hair. Kasi nga may kuto, may lisa, nahahawa sa mga kalaro. Tapos, syempre, dugyoters ka pa, jologs-jologs ka pa <laughs> nun. So, lagi maiksi yung hair ko, bata pa lang ako. One time, tinanong ako ng kapitbahay namin na, babae ka ba o lalaki? Tapos, ang sagot ko is, sabi ko, babae ako. Sabi niya, hindi ka naman babae kasi short yung hair mo. So, ini-insist niya na babae ako. At tas, ay, nalala, nalalaki ako. Sabi ko, hindi, babae ako. So, ginawa ko, tinanggal ko yung, yung, yung short ko, tsaka yung underpants ko. Pinakita ko na, tinan mo, oh, babae ako. Pinakita ko yung genital ko, yung vagina ko na babae <laughs> ako. So, ayun. Parang, nung kinukwento sa akin ng nanay ko yun, sa una pa lang, alam na nila kung sino ako. Pero, still, pinaghihigpitan pa rin nila ako kung ano yung dapat kong gawin at ginaguide pa rin nila ako kung ano yung dapat kong tahakin. So, my dad is my only kakampi all throughout sa transition ko hanggang sa tumanda ako. I don't know, bigla ko na lang naramdaman na gusto ko babae yung kasama ko. Hindi naman bigla, parang gusto ko talaga ever since. Pero hindi ko siya ma-express kung paano at saka bakit. So ngayon, na-realize ko, so now, na nasa mature age ka na, na, na explain mo na or na-articulate mo na yung mga bagay-bagay, na I wanna be with someone na same gender ko na tanggap ako kung ano ako. So ayun, that's the story of my coming out na hindi ko alam kung paano mag-out. So parang all through the years, alam mo yun, hindi mo kasi sila mabibigla eh. Kasi nga, meron silang sinet na standard for you. Although, you're still matigas ang ulo, ginagawa mo pa rin yung gusto mo, pero still, nag-aral pa rin ako, I choose to study, kasi gusto ko patunayan na hindi, hindi, hindi ako patapon, hindi ako basura, hindi ako salot. Kasi yun yung parang nagiging taboo or parang tingin sa mga lesbian, gays na Ako, tinatak ko sa isip ko, ano na mangyayari sa akin kung hindi ako nag-aral? Ano na mangyayari sa akin kung hindi ako nagtapos? And then, I'm lesbian. So, tinatak ko sa isip ko na kailangan kong gumraduate, kailangan kong magkaroon ng magandang trabaho. So, magawa ko yung gusto ko, maibigay ko yung para sa parents ko. Kasi naniniwala ako na if you really uh, raised by people who love you, they will accept you no matter what, kahit sino ka pa. So, parang naramdaman ko na lang yon no, at, at na-explain ko na lang yon, na-articulate ko na lang yon nung tumanda na ako. So, now I understood how my parents are very strict that time, but my dad still believes me for what I'm doing. So, parang sa akin, I'm so grateful and I am blessed na nagkaroon ako ng ganong balance na pamilya on my dad part and then on my mom and my sister side. So, parang thankful pa rin ako, nagkaroon ako ng chance na maisip na kung ano ba yung gusto ko at sino ba ako. So, that's my story about who I am now. So, thank you for watching. Salamat. Sana may natutunan kayo, alright? So, comment lang kayo kung meron kayong tanong. Okay? So, next time, topic naman natin kung paano ko nakarating dito sa Australia. Bye, everyone. Have a good one.